Itinuturo sa atin ng Bibliya na gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa sandaling pumanaw ang mga nananampalataya kay Kristo, sila ay nasa piling na ng Panginoon sa langit, isang lugar na wala ng kamatayan, dalamhati, pag-iyak o sakit. At tayo ay tatanggap ng mga bagong katawan. Mangyayari ito sa isang iglap, sa isang kisap mata. Ang mga namatay ay bubuhayin muli upang mabuhay magpakailanman sa mga katawang hindi na mamamatay. Ang lahat ng tunay na mananampalataya ay tumatanggap ng banal na Espiritu ng Diyos na siyang pumupuno sa atin ng pag-ibig, kabutihan, kagandahang loob, kapatawaran, at pagpipigil sa sarili. Tayo ay pinupuno ng pag-ibig ng Diyos para sa kapwa at nagsusumikap tayong gumawa ng mabuti para sa kanila. Ito ang pangakong iniwan ni Jesus. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin ay mabubuhay, kahit na siya'y mamatay.